Boba Topic Challenge! Yeah! Yeah! Guys, kung sino'y matalo, bumuta sinyo may plastic na tubig. Tapos, kung sino maubos dito yung tubig, siya yung talo! Yay! Yeah! Yeah! <laughs> Pero ang mananalo ay may prize! <laughs> Kapag nanalo, milk tea. Ay, oh, milk tea ako. Ikaw? <laughs> so, yeah! Yeah! so tara guys, panoorin nyo kami. Sigurado, hawalakak na naman kayo! <laughs> Ah, go! Bato, bato, pik! Oh my God! Bato, bato, pik! Go, kebagal mo pa! Nameng! i'm Okay. Yeah. Bato bato pick. Oo, isa bato pick. Bato bato pick. Wala, <laughs> yeah. so, yeah. sa na oh, ay, enjoy. Anim. To bato, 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 bato <laughs> 4 5 6 7 8 9 10 11 Magaling, magaling si ano? Ay, mami, mainam matalo ka para bubungan ka. Pa. <laughs> oh, bato-pit. Ah. Woo. Bato-pit. Bato-pit. Hala. Enjoy. Bato-bato-pit. Oh, ha? Huh? Okay. Bato-bato-pit. Bato, bato, pik. Oh! Bato, bato, pik. Hindi mo na maubo. Lang tamay. Bato, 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 pik.

basa talaga kami ni Mami para kami naligo. Yeah. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.